Ang taas na rin pala ng mga building dito sa EDSA. Baka hindi nyo na aalala. Ang taas na. Halos na sa tabi-tabi na sila, mga guys. Umpisa doon sa SM Light patungo doon sa SM Mega Mall. Ang tatarik ng mga building.
Wow.
Sobra. Puro kondo ang nakatayo, mga guys.
What?
Aka ang gandang tingnan siya. Ang tataas ng mga building. Saka ang tatayog talaga sobra. Kaya minsan masarap daanan ito, mga guys. So titingnan mo ang taas hanggang baba. At saka sabay na rin yung mga sasakyan. Ang bibilis. Ang bibilis. At sumasadsad ito, mga guys. Kaya ang bibilis magpatakbo, mga guys. Kaya napansin ko rin.